Hiniling ni Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel the third sa kasalukuyang administrasyon na hayaang umusad ang investigasyon ng International Criminal Court o I C C hinggil sa ipinatutupad na anti-drug war campaign ng dating administrasyon Duterte. Ipinaliwanag ni Pimentel na fact-finding investigation ang isinasagawa ng I C C at hindi naman nangangahulugan na sa sandaling payagan ng investigasyon ay automatiko ng guilty ang mga nagpapatupad ng kampanya. Sinabi ni Pimentel na dahil lamang itong uh, isang uh, preliminary investigation, may posibilidad din na matukoy ng I C C na wala namang issue o wala namang anumang paglabag ang anti-drug war campaign. Nilinaw naman ng senador na dapat maging limitado lamang ang pagsisiyasat sa panahong miyembro pa ang bansa ng I C C dahil hanggang dito lamang sila may jurisdiksyon. Kinatigan naman ng mambabatas sa mga pahayag ni na Solicitor General Menardo Guevarra at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na umaandar naman ang justice system sa bansa. Subalit ang tanong ay kung episyente ba itong nakakapagbigay ng hustisya, partikular na sa mga mahihirap. Aminado si Pimentel hanggang sa ngayon ay malaking hamon sa bansa ang pagsasaayos ng justice system, partikular na sa mabilis na paggulong ng mga kaso. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.